Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang malugod na pagbati para sa iyo, kapatid, na ikaw ay ginawaran ng Allah ng tagumpay at pagpapala sa pamamagitan ng kanyang patnubay at paghango mula sa kadiliman tungo sa liwanag at sa dakilang pananampalataya o relihiyon na ito, ang Islam. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagkaloob sa tao ng mga biyaya na walang takdang bilang nito. Kaya nananatiling nagtatamasa ang bawat isa sa atin sa mga biyaya at kabutihang loob ng Allah. Kaluwalhatian sa Kanya, Siya ang nagkaloob sa atin ng biyaya ng pandinig at paningin, pag-iisip, kalusugan, kayamanan at pamilya. Kanyang itinalaga sa atin ang pangangasiwa ng kabuuan ng sansinukob ng araw, ang kalangitan, ang kalupaan nito at ang mga di mabilang na bagay, tulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala. At kung inyong bibilangin ang pagpapala ng Allah, kailanman ay hindi ninyo maitatakda ang bilang nito. Surah An-Nahl, chapter 16, verse 18. Ngunit ang lahat ng mga pagpapalang ito ay may katapusan batay sa maikling buhay nating ito. Ang tanging pagpapala na maghahatid sa atin ng kasiyahan at kapanatagan sa mundong ito at umaabot ang magandang bunga nito hanggang sa kabilang buhay ay ang pagpapala bilang mabuting Muslim na dulot ng patnubay ng Islam. Ito ang pinakamalaking pagpapala na ipinagkaloob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga alipin. At ito ang dahilan kung bakit iniugnay ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagpapalang ito sa kanya bilang natatanging karangalan bukod sa iba pang pagpapala. Siya ang maluwalhati ay nagsabi, "Sa araw na ito, aking ginawang ganap ang inyong relihiyon para sa inyo. Ginawang lubos ang aking pagpapala sa inyo at ikinalugod o pinili para sa inyo ang Islam bilang inyong relihiyon."
Surah Al-Maidah, chapter 5, verse 3. At anong pinakadakilang pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala sa tao nang siya ay hanguin mula sa kadiliman tungo sa liwanag at siya ay patnubayan sa pananampalatayang kanyang ikinalugod na piliin para sa kanya, upang mabigyan ng katotohanan ang layunin at tungkulin na siyang dahilan ng paglikha sa kanya, at ito ay ang pagsamba sa Allah, upang kanyang matamo ang kasiyahan sa mundong ito at mabuting gantimpala sa kabilang buhay. At anong dakilang pagpapala at kagandahang loob ng Allah subhanahu wa ta'ala sa atin nang tayo ay kanyang piliin at itinanggi upang tayo ang maging pinakamainam sa pamayanan na lumitaw sa sangkatauhan upang pasanin at ibantayog ang salitang La ilaha illallah, walang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah, na siyang dahilan ng pagkasugo ng Allah sa lahat ng mga propeta. Ipagkaloob nawa sa kanila ang pagpapala at kapayapaan. At nang maisip ng ilang mangmang na ang kanilang pagiging Muslim ay kabutihang loob sa kanila at ito ay kanilang itinuring bilang kabutihang loob mula sa kanila na kanilang ipinagkaloob sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sila ay kanyang binalaan na ang lahat ng karangalan at kabutihang loob ay sa Allah lamang, na kung saan ay kanyang ginawang madali para sa kanila ang patnubay tungo sa pananampalatayang ito. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi, kanilang itinuturing ito bilang kabutihang loob sa iyo, O Muhammad, na sila ay yumakap sa Islam. Sabihin mo, huwag ninyong ituring ang inyong pagyakap sa Islam bilang kabutihang loob sa akin. Bagkus ang Allah subhanahu wa ta'ala ay naggawad ng kabutihang loob sa inyo na kayo ay kanyang pinatnubayan tungo sa paniniwala kung tunay nga na kayo ay makatotohanan. Surah Al-Hujurat, chapter 49, verse 17.
Sa makatuwid, ang mga pagpapala ng Allah subhanahu wa ta'ala ay marami. Magkagayon man ang tanging pagpapala na binanggit ng Allah subhanahu wa ta'ala na kanyang ipinagkaloob sa atin ay ang pagpapala ng Islam at ang kaakibat na patnubay nito sa pagsamba sa Kanya at sa Kanyang kaisahan. Ngunit ang pagpapalang ito ay nangangailangan ng pasasalamat upang mapanatili at mapatatag. Tulad ng sinabi ng kataas-taasang Allah, "Kung kayo ay marunong magpasalamat, kayo ay aking daragdagan ng aking biyaya." Surah Ibrahim, chapter 14, verse 7. Kung gayon, paano nga ba ang pagpapasalamat sa pagpapalang ito? Ito ay magagawa sa pamamagitan ng dalawang bagay. Una, ang pagtangan ng mahigpit o katatagan sa pagsunod sa mga tungkuling itinatagubilin ng pananampalataya at ang pagtitiis sa mga pasakit na maaaring dadanasin sa pagpapalaganap nito. Pangalawa, ang pagpapakilala o pagpapalaganap sa Islam at pag-aanyaya rito batay sa karunungan at pagtitiis.